Kung ikaw ang papipiliin kaisla, alin sa dalawa ang pipiliin mo? Itong Honda X R M one two five Motard or itong Honda X R M one two five Dual Disc Brake Spoke Tire Edition, or also known as Honda X R M one two five Trinity. Pero bago ka magdesisyon, tara samahan mo muna ako at ating ikumpara kung ano nga ba ang pagkakaiba dito sa dalawang motor na to.
It's not a game, it's a rage thing.
Kumusta mga kaisla? Welcome na naman sa ating panibagong vlog at sa ating panibagong motorcycle review. At ngayong araw, magkukumpara tayo dito sa dalawang motor na to. Itong Honda X R M one two five Motard at itong Honda X R M one two five Dual Disc Brake Spoke Tire Edition or itong Honda X R M Trinity. So ito yung ikukumpara natin at para makapili ka kung alin nga ba ang motor na babagay sa'yo. Magsimula tayo dito sa Honda X R M one two five Trinity. As you can see kaisla, color white and black combination ito with matching yung decals niya is color red. Na maganda yun yung graphics ng kanyang decals. Sa kanyang harapan ito ay naka-disc brake, tapos naka-Nissin single piston caliper. Tapos itong color nito is red. Tapos ang kanyang headlight is C R F inspired din na naka-bulb type, halogen type yung kanyang ilaw sa headlight. The light is naka-bulb type din. Ang kanyang engine specification naman is ito ay one two five single overhead cam, uh, two valve at saka air cooled. At sa ibang specs pa nito, meron tayong full review dito sa Honda X R M one two five na to. Sa likod, ito ay naka-disc brake and then naka-spoke tire pareho ang kanyang ligid. Naka-dual sport yung kanyang gulong kaisla. Sa overall design mga kaisla, itong Honda X R M one two five na color white na nasa harapan nyo ngayon, mas lumitaw yung pagka-premium ng motor, mas elegante tingnan at mas maganda din yung mga graphics nito. Bumagay sa color white yung mga graphics niya na color red na decals. Ang disadvantage nito, mas madali mo makikita yung dumi dito. Mas madali siyang ano, notice na meron dumi ang motor na ito kasi color white. Mas madali siyang kapitan ng dumi. On the other side kaisla, ito naman yung Honda X R M one two five Motard. Ito ay naka-disc brake sa harap at disc brake din sa likod. Ito ay naka-mags tire at pwede mo itong i-tubeless. Ito yung advantage ito doon sa Honda X R M Trinity. Yung mga gulong nito is pwede mong i-tubeless. Hindi ka na mangangamba na baka madali ka ng pako dito. Dito mas maganda siya kapag tubeless.
Sa kanyang engine specs naman ay the same pa rin doon sa Honda X R M one two five Trinity. Ito ay naka one two five c c single overhead cam, two valve, uh, fuel injected or F G M F I at saka air-cooled ang kanyang cooling system ka-isla. Sa kanyang design, sa graphics, premium din tignan itong Honda X R M one two five. Ang nagustuhan ko lang dito is yung kanyang gulong na pwede mong i-convert into, uh, tubeless tire. Sa kanyang headlight naman, ito ay naka-bulb type pa rin na halogen bulb yung ilaw. Tapos yung kanyang design ng kanyang headlight ay inspired by C R F one fifty. Sa kanyang mga signal light is naka, ganun pa rin, naka-bulb type pa rin ito. So plastic yung bracket, the same pa rin doon sa X R M one two five Trinity. At pagdating naman sa suspension nito, ito ay naka-dual shock absorber sa likod at naka-telescopic fork sa harap. Sa bounce and play ng suspension ka-isla ay maganda rin yung play and bounce ng suspension ng Honda X R M one two five. The same dun sa X R M one two five Trinity. At sa other pang variant ng X R M one two five, maganda talaga yung mga suspension nila. Pwede pang off-road, pwede pang on-road, pwede mong idaan sa malulubak na kalsada. So ito yung kagandahan ng Honda X R M one two five. Na kahit anong klaseng road condition ay kaya niyang i-handle sa ganitong klaseng motor kaisla. At sa braking power naman ng motor na ito kaisla ay maganda rin yung kapit ng mga brake nito harap at likod. Yung size ng gulong sa harap nito ay seventy by ninety seventeen at sa likod naman is eighty by ninety seventeen. So both seventeen inch yung sukat ng gulong. So ang gustuhan ko dito is disc brake na yung likod nito, the same dun sa X R M Trinity. Yung ibang X R M one two five, yung standard is naka drum brake lang. Ito is naka disc brake na yung gulong, both harap at likod. So mas maganda yung braking power mo, yung braking force mo, lalo na kapag nag-emergency braking ka. So kapit na kapit dito at uh, hindi ka mangangamba na baka hindi kumapit yung brake mo kapag nagbe-brake ka dito sa motor nito. Sa Trinity Lite naman ka-isla, ay the same pa rin to ng design ng mga previous na X R M one two five. Ito ay naka-bulb type sa likod, bulb type yung kanyang tail light, signal light sa likod is bulb type. Din sa rear fender, the same pa rin. So wala namang binago si Honda dito sa pagdating sa kanyang tail light. Sa upuan, the same doon sa Trinity. Uh, hindi gaano malambot or yung soft yung kanyang kuan, yung kanyang foam na ginamit. May katigasan ka isla, pero okay lang naman, hindi naman manakit yung puwit mo dito kapag umupo ka dito. So malapad din, tapos mataba din yung foam, kaso nga lang hindi siya gaano nga malambot yung foam na, foam na ginamit dito. Ito lang yung uh, disadvantage sa X R M one two five. Sa kanyang mga switch function, the same pa rin doon sa X R M one two five Trinity. Meron siyang headlight switch, high and low, tapos meron siyang signal light, tapos busina. And sa kabilang side naman is yung push start button na makikita mo dito sa kabilang side niya. The same itong function na to doon sa X R M one two five Trinity. So sa kanyang kuan naman, uh, panel dashboard, ito ay naka digital na panel dashboard. The same din dun sa Honda X R M one two five Trinity. Walang pinagkakaiba yung kanilang panel dashboard. So kung ano makikita mo dito, ganun din yung makikita mo doon sa X R M one two five Trinity. Ang pagkakaiba ng Honda X R M one two five Trinity doon sa Honda X R M one two five Motard, itong shock niya sa likod na color red yung mga spring niya. Doon kasi sa Motard is naka-black, tapos itong color ng kanyang mga caliper is red din. So harap at likod red. So red, white, black combination yung mga color na nilagay ni Honda dito. So kapag makikita ng ganitong klaseng shock sa likod na X R M one two five na color red, tapos yung mga brake niya, uh, yung mga caliper is red, matic yan, Trinity yan. So sa graphics naman, para sa akin, nagustuhan ko tong graphics nito, yung decals niya na X R M one two five with matching black and red na color. So sa engine specs, the same lang sila. Sa iba pa mga function is the same rin. Sa suspension, the same. Sa handling is the same. Ang pagkakaiba lang dito, yung gulong niya dito is naka-spoke tire, doon is naka-mags. Mas nagustuhan ko yung mags tire kay Isla. Actually, mas gusto ko yung mags kasi pwede mong i-convert into tubeless. So dito kasi sa spoke, pwede naman tayo i-tubeless yung spoke. May, may, na, may gumagawa na dyan yung spoke tubeless. Pero dito sa amin ay wala pang gumagawa dito. So mas preferred ko pa rin yung Honda X R M one two five na mags or motard edition. Para sa akin lang yan guys lahat. Pero kayo guys, ano masasabi nyo? Ano ang pipiliin mo dito sa dalawang motor na to? Itong Honda X R M one two five Trinity or Honda X R M one two five Motard or Mags Edition? So sa price naman guys is the same lang sila ng price nito. Sa ngayon, mas bumaba ang price ng Honda X R M one two five. seventy-seven thousand five hundred yung price niya. Itong dalawang motor na to, magkapareha lamang ng presyo, pero magkakaiba ng specs pagdating sa gulong and din sa mga suspension. So, mga wala naman ang binago nito ni Honda. Yung kanyang kulay lang, tapos yung gulong sa likod na naka-mags, and then ito ay naka-spoke tire. So other than that, walang ginalaw si Honda sa engine, sa handling, sa design ng motor. Color combination lang. Kasi itong white, uh, black and white, makikita mo lang to doon dito sa Honda X R M one two five or Extreme. Tinawag ito ng Extreme, Trinity, or Dual Spoke, or D X six. Da, maraming term ang itong klaseng X R M na to eh. Ito mo lang to makikita kaisla. And then doon naman sa mags, ang papilian mo lang doon na color is yung black red, tapos ito yung gray and black color na X R M one two five kaisla. So ikaw kaisla, ano sa dalawa ang pipiliin mo? Kung ikaw ang papipiliin, ito ba ang X R M one two five na Trinity or itong Honda X R M one two five na Motard or Mags Edition? So comment down below ka-isla at pag-uusapan natin yan sa comment section. And that's all for today's vlog. Thank you for watching Motor sa Isla. Don't forget to like, share, yeah, comment and subscribe. And don't forget to click the bell button para maging updated ka sa mga future content natin na gagawin dito sa ating YouTube channel. So once again, this is Motor sa Isla. Nagpahimangno na mag-amping kanunay o gigugma ang Ginoo labaw sa tanan. Ride safe always. Peace. Bye-bye. See you in my next vlog.